Hello guys, good morning. Time check here is 8:30 in the morning of January 9. Ayan. So maaga akong nagising kasi my husband has a doctor appointment. So he has to go alone. Dati sinasamahan ko siya kasi naaawa ako siya, hindi siya marunong magsalita ng Spanish. Pero ngayon, lakas loob, mag-isa na siyang nagpapadoktor. Dalawang beses na pala siya nagpa-doktor na hindi ko na sinamahan. So it's a good sign na he is really recovering from the trauma, from the amnesia, and from the very traumatic traffic accident way back 2016. So, kaya I'm so proud of him na nakakapagpa-ospital na siya alone. Okay, di ba? So, hindi ko kasi pwedeng iwanan yung aking alagang matanda dahil obligasyon ko din. Kaya pinipilit na lang ng husband ko na magpa-ospital siya na mag-isa. Okay? So, yun po ang good news dahil nagre-recover siya. So, guys, ano bang pag-uusapan natin? Bago natin pag-usapan itong napaka-importanteng topic, gusto kong i-remind sa inyo na meron tayong series of life story ni Ka Eric Celis. Kaya lang, by chance kasi ako nagva-vlog because I have a lot of duties to do. I am a full-time OFW. Ngayon na tumanda na ng tumanda yung aking alagang Spanish na senyora, I have to adjust my time na kailangan ko laging mag-OT na kahit time to rest ko na, I extend another an hour or 2 hours. Kasi ganun talaga. Ganun talaga ang buhay namin. Wala na kaming choice. We are here already. So we have to face the reality that we are overseas worker abroad. So anyway guys, speaking, kasi dito naman tayo papunta. Dito tayo sa napakagandang topic ngayon na pag-uusapan natin. At ang pag-uusapan natin ay ang pagsagip sa isang takas na kabayan natin. Isang takas na kabayan o OFW galing Hong Kong. Okay? So hindi naman to siya nag-iisa. Maraming mga OFW from Hong Kong na nandito ngayon sa Europe naglipana kasi ginagamit nila ang Hong Kong as a stepping stone sa kanilang journey to Europe. Alam nila na ang Europe maganda ang future kasi may retirement, pagdating ng panahon may retirement, pwedeng makuha ang anak, asawa at magulang.
At kung may bahay ka at magkaroon ka ng Spanish citizenship, pwede mo ipetisyon ang mga first family mo. Yun ang pinakamagandang advantage sa Europe. And this is the best country to retire. Kasi parang nasa Pilipinas ka lang, you have a lot of freedom. Knowing that Spanish people napunta dati sa Pilipinas nung na-colonize ang Pilipinas, kaya meron tayo dyan little Spanish province, which is yung Zamboanga, di ba? Yung Chabacano na salita. So, yan ang tinatawag nila na Little Spanish village kasi ang mga salita dyan ng mga tao ay broken Spanish. So, nung sinakop tayo ng mga Espanyol, medyo natutunan natin yung iba't ibang culture nila. That's why medyo magaan kapalagayan kasi halos nakuha natin, na-adapt natin yung mga ibang culture ng mga Spanish. Kaya itong mga kabayan natin na nagbabaka sakali pumunta ng Europe at magkaroon ng residency dito, ginagawa nilang stepping stone ang Hong Kong to travel to Europe, like sa Poland, Denmark, Norway, Germany, Switzerland, Italy, yun yung mga neighboring countries ng Spain, na pwede silang mag-travel as tourist visa ang gamit and then tatakas sila. They're not going to ride or to flight back for their return ticket dun sa mga base country nila na inalisan. This is what happened to these people na aming sinagip. Okay, let's talk about first. Kasi baka mahaba ito guys, mag first part tayo then second part. So kasi may ano na ako, I am running short of time. So, eto muna tayo. Dito muna tayo kay Fe. Si Fe ay pamangkin ng asawa ko sa pinsan. Pamangkin sa pinsan because ang lolo ni Fe at si daddy na biyanan ko ay magkapatid. So, ang magulang nito ni Fe ay first cousin ng husband ko. Ito si Fe ay nasa Sweden. Kaya itong katabi niya ay asawa niya yan na Swedish. Itong si Fe, matagal na silang nagko-communicate ng kuya niya, yung husband ko. Pero I think maliit pa si Fe nung nagkita-kita sila. I think mga binata pa si Bihot o nasa high school o college pa lang si Bihot noon nung last nilang mga bonding nito ni Fe kasi nag-abroad na rin si Fe tsaka maliliit pa sila. Ngayon, may communication sila ni kuya niya, ng husband ko, at meron din si Bihot pamangkin pala sa pinsan ulit, itong lalaki si Boyet. Ang lolo ulit ni Boyet ay kapatid ni Daddy.
So, pero si Fe at saka si Boyet ay hindi magkapatid ha. First cousin din lang sila kasi ang mga lolo nga nila magkakapatid ng daddy ng asawa ko. So, pamangkin ulit ito si Boyet ni Bihot. Ito si Boyet naman ay nasa Poland. Kasi si Boyet ay mechanical engineer graduate. So, nagtrabaho siya sa Poland sa isang company related to what he had graduated. Si Fe, si Bihot, Bihot is my husband. Si Boyet ay meron silang communication sa Facebook. So, si Bihot nandito sa Spain, si Fe nasa Sweden, si Boyet nasa Poland. Ito nasa Poland, ito nasa Sweden, ang husband ko nandito sa Spain. Meron silang komunikasyon, pero hindi ako kasali sa kanilang mga komunikasyon. Way back 2023, ang sabi ni Fe, "Kuya, meron tayong kamag-anak dyan sa Poland." Ang sabi naman ni Bihot, "Oh, wow!" Di parang natuwa siya na meron silang mga kamag-anak na magkakalapit dito sa amin. So, sabi ni Fe, "Kaya lang kuya, parang mag-expire na yata yung kanyang Schengen visa. Instead na umuwi ng Pilipinas, gusto niya pumunta ng Spain kasi may mga project pa daw siyang tinatapos sa Pilipinas, like may bahay yata na hindi pa paid. So, syempre, pag umuwi ka ng Pinas, wala ka ng chance bumalik ng Poland kasi mahirap na naman mga-apply, lalo na pag nag-iedad na, di ba?" So, ang ginawa ni Fe, ang sabi ni Fe, "Tulungan mo kuya si Boyet papunta dyan sa Espanya para makahanap dyan ng trabaho na magkakaroon siya ng residence card at makuha niya ang kanyang pamilya in the future. Which is true. Kasi napakaluwag ng Spain. Napakaluwag. So, syempre, si Bihot, natuwa siya kasi magkakaroon na siya dito ng kamag-anak kasi wala talaga siya dito kamag-anak. Ako lang. Ako lang, asawa niya, pero dugo talaga niya wala. Ang sabi ni Bihot, "Sige, tutulungan ko." Ang nangyari, instead na mag-flight ito si Boyet, kasi pwede naman talaga siya mag-eroplano dahil meron naman siyang Schengen visa valid for 6 months pa. Pwede siya mag-eroplano, hindi siya huhulihin ng immigration. Ang instead na mag-flight siya, nag-bus sila. Nag-bus. Why? Eto na. Etong babae na tinago ko nandyan sa naka-arrow na yellow, nasa Poland din ito. Parang nga silang pinagtagpo-tagpo ng pagkakataon. Siguro after ni Boyet mag-usap at saka ni Fe, nakipag-communicate din itong babaeng nasa arrow. Ito, oh. Ito, ito, ito. Bibigyan ko kayo ng picture. Ito. Pero pasensya na, tinakpan ko ang mukha kasi para hindi naman kahiya siya, hindi naman siya mahubaran masyado kasi it's not about time. Darating tayo dyan. So, itong babaeng ito, ka-friend din pala ni Fe sa Facebook.
Pero hindi niya kilala personal. Sabi ni Fe, sino yung kamag-anak mo? Kanino ka root nag-umpisa? Kasi bakit manyabo ka? Sabi naman nitong babae, baka magkamag-anak tayo. Pero siguro saka na natin pag-usapan yan. Importante ganito, ganito, nagkakilala tayo. Sabi nitong babae, Ate Fe, baka pwede mo akong tulungan. Nandito ako sa airport ng Poland. Wala na akong pera, wala na akong pagkain. Meron akong bayaran dito sa over baggage ko, so wala akong pera. So ang ginawa ni Fe, binayaran niya kahit hindi niya ito kilala sa personal. Kumumanyabo ang apelyido, naawa siya, baka nga kamag-anak niya. Binayaran niya yung over luggage nitong babae sa Poland by credit card. So tinawagan niya yung nag-check-in siguro, tapos kinaltas sa kanyang credit card. So sa maiksing salita, ang sabi ni Fe, nandyan si Boyet sa Poland. Magkita kayo at sumama ka na sa Espanya kay Boyet. Dahil papunta si Boyet sa Espanya. Dito na, makikipag-meet up na sa amin. So ngayon, kinontak na naman ni Fe si Boyet. Ang sabi ni Fe na, Boyet, wait, huwag ka muna magbiyahe sa Spain. Meron pa tayo isang kamag-anak dyan sa airport na walang mapuntahan galing Hong Kong. Galing Hong Kong ha. Sabi ko nga kanina, ang Hong Kong ginagawang stepping stone. Pasensya na, blurry tayo ha, humihina ang signal ko at nagmamadali ako, may work ako. So ngayon, napakaganda kasi ng Spain. This is the best country to retire. Kasi marami kang opportunity dito. You can bring your first family here kapag nagkapapel ka na. So, balik tayo. Ang sabi ni Fe, sumama ka na kay Boyet doon sa Espanya para hindi ka na bumalik ng Pilipinas para magkapapel ka. So, kaya nga nung isang gabi, nung kinausap ko si Fe, parang sabi ko, Fe, huwag ka lang magalit sa akin, pero hindi kita, parang ang blame talaga ay nasa sayo dahil ikaw dito ang nagrekomenda ng lahat nitong mga ito sa akin. Kumbaga burden ko sila ngayon, bigat ng bigat ng loob ko, sabi ko gano'n. Well, hindi naman si Boyet, ito lang babae. So ngayon, sa madaling salita, nagbiyahe sila dito sa Espanya ng 72 hours. 72 hours. Kasi nga hindi pwede si babae mag-airplane dahil wala siyang papeles, takas siya. Kasi ang kwento din nitong babae na to, tourist, nag-tourist yata siya kasi ang gulo ng kwento niya eh. Ang sabi niya, nag-apply siya ng isang agency sa Hong Kong to work in Poland. Parang mga factory worker. Pero pagdating daw ng Poland, wala pala siyang trabaho na mapapala kaya she has to go back home. She has to go back to her base, kung saan siya galing. Yun ang kwento niya. Ewan ko lang kung nagsisinungaling ito. Meron din ng mga kwento na tourist daw ito sa Poland na ayaw na niyang sakyan yung kanyang return ticket kasi alam niya na hindi naman pag-tour ang kanyang purpose kundi pagtakas kasi alam niya na maganda ang Europe. So, di ko alam kung saan siya diyan, yung company na initsapuwera siya sa Poland o nag-tour siya sa Poland na wala talaga siyang balak bumalik. Okay, wala na tayo dyan. Nandito na siya eh, nakuha niya na yung gusto niya. So, ang pinaka ano dito is, sinalo siya ni Boyet, ibinahay muna siya doon sa isang Pilipina na nakapangasawa ng Polako o Polish, pansamantala habang nag-aantay sila ng kanilang pag-contact sa amin o pag-confirm namin na kung pwede sila dito sumiksik sa amin. So sa madaling salita, kinausap ko ng husband ko. Ang sabi ng husband ko, "Biho, tulungan natin ang kamag-anak ko." So, sino ba ako? Husband ko yung nakiusap. Di ba? Wala na nga akong paalam-paalam sa kamag-anak ko dito eh. Buti nga mabait yung tiyahin ko dito. Hindi man lang hindi na, huli na ako nung sinabihan na ano, na ikaw ran, ganyan-ganyan, huwag kang basta-basta magano, magiging stress mo yan. Alam mo, mabait lang ang pamilya ko dito at hindi ako sinumbatan ng todong-todo. You know, wala kayong narinig, wala narinig tong mga to sa mga kamag-anak ko. Tapos, ngayon, so nandito na sila, nakarating na kasi pumayag ako sa pakiusap ng husband ko dahil ang husband ko nagre-recover sa kanyang traumatic traffic accident. Gusto ko rin na meron siyang kamag-anak na makakausap para magtuloy-tuloy yung recovery niya sa kanyang pagka-amnesia. So, I'm so happy. So ngayon, nakarating na sila dito, nag-leave ako sa work, halos masampal pa ako ng amo ko kasi nagpaalam ako ng ora-orada. Pero tiniis ko, nilunok ko ang lahat, nilunok ko ang hiya, lahat. Nilunok ko para lang masundo sila sa bus station. Ang bus station is 45 minutes away from my work. So I have to sacrifice yung gutom mo sa pag-aantay mo sa kanila doon sa station kasi nauna ako dumating bago sila. So, yung alam mo yung hilo dahil alam ni Bihot na nagsusuka ako pagka sumasakay ako sa metro, yung mga MRT sa atin. Nagsusuka ako kaya sacrifice. Lahat. Hindi ko na sinama si husband kasi ayoko na siyang mapagod. So ngayon, nandito na sila, pinakain namin, tinour, in-spend ko yung oras ko sa kanila, hindi na ako pumasok. In-spend ko yung oras ko sa kanila para mamasyal, ipakilala sa kanila ang buong Getxo, you know, we give time to them. Pero napakahaba ng inyong aabangan kung paano nila kami Binalahura ngayon na magkakapapel na sila. Kasi, well, hindi sila, sorry, si Boyet, okay siya sa amin. So, ngayon na magkakapapel na siya by April. Kasi 2003 ko sila sinagip, 2025 na ngayon, magtatatlong taon na, meron na silang chance magkapapel. Kaya abangan ninyo yung susunod kong revelasyon dito sa takas na kabayan na ngayon hindi na kami kilala. May amnesia na. So, bye for now and I'll see you again later. I have to work, kaya bitinin ko kayo dito.